So, ayun na nga, quick update lang tayo sa SB19 or Mahalima, no. So, doon nga sa kakatapos lang na Fusion Freedom event, no, nagsalita nga si Josh, no, dahil hindi nga makapagsalita si Pablo, no, so pinasa doon kay Josh. So, sinabi nga ni Josh, no, yung alam naman natin na yung tinutukoy niya nga it's about doon sa SB19, ano, na kaya nga simula nung kahapon doon sa event nila sa Butuan is napakilala na sila isa-isa doon sa pangalan nila, ano, hindi na nila ginamit yung SB19. So ayun, tingnan nyo na lang dyan, ilalagay ko yung video.
Salamat, syempre, sa 18 at sa lahat po na sumusuporta sa amin. Ito na po ata ang pinakamahirap na laban, pero salamat kasi nandyan pa rin kayo palagi. Pero syempre, hindi tayo mananatiling malungkot, di ba? Kasi gusto namin kamustahin. Kamusta yung free?
Sino ba talaga mag-ina? Fusion! Let's go!
What is happening?
Sino ba talaga mag-ina? Fusion! Let's go!
Ano kaya nyo? Hindi nyo kayang magpunan magkakita ng
Sino ba talaga mag-ina?